Direk Lauren na mismo ang naglabas ng ayuda. Nagpasalamat sa naging photographer nila ni Kim Chiu. Siyempre, kilala ng lahat. Walang iba kundi si Paulo Avelino. Tuwang-tuwa ang mga fans matapos malaman na kumpirmado na naroon ang aktor. Palaging ibinibida ni Direk itong KimPau. Alam niya na may something at hindi lang trabaho ang meron sa kanila. Ganitong love life ang masarap mahalin. Love na love ng buong management. Hindi lang mga katrabaho ang nambubuking, maging ang mga boses. Walang awat sa pagbibigay ng ayuda. Ito nga ang ilang komento. Ramdam namin si Direk. Halata yung kilig niya kapag magkasama yung dalawa. Napansin din namin na iba ang happiness ni Direk. Dahil finally, ang kanyang alaga ay may forever na rin. Huwag na natin ikumpara kay Xian Lim. Alam naman ng lahat, kahit hindi magsalita si Direk Lauren, dismayado siya sa ginawa ni Xian. Hindi lang si Kimmy ang hindi nirespeto, maging ang mga nagmamahal rito. Ayon nga sa mga komento, Xian Lim left the group. Bukod sa maganda ang career na yon ni Kim Chiu, masaya rin ang love life niya. Kamusta naman kaya kay Xian Lim, na biglang nalaos at halos wala ng proyekto? Good luck na lang talaga sa kanyang karera. Habang si Kim Chiu naman ay patuloy na namamayagpag sa mundo ng showbiz. Anong sa inyo rito?